Yan mga kaidol, good morning mga kaidol. Karon mga kaidol, mo ari mi dire sa ni bunsod ni sa kang Kuya Jonard kay diyan na daw yung mga suyod para naay daw masudan mga kaidol. Masudan o mabaligya. Yan.
Mabaligya ka. Baligya
Ug daghan daghan mahalin. Sama kayo. Gwapo kay karon ng panahon mga kaidol, di para gahapon nga murag naay kuan habagat. Kusog kayo ang ulan karon aron kay init.
Isa nga, daw pa dito na. Balay ko tubos kay. Ako ra gyapon.
Ay, ikaw kay nagbantay. Yan mga kaidol, naa nami diri sa kuan bungsod. Yan oh. Katkat sa ibabaw para makita jud ninyo mga kaidol.
Diner ka sa may poste diri dapit.
Kini kini.
Gusto kay Mahagsakta.
Oo. Oo. Yan, daghan kayo anong mga dumudot mga kaidol oh. Pwede na sa imong ginamos. At kumudagko na siya makilaw pod.
Ah, mas gwapo na gilawon kay wa na may kuan.
Yan mga kaidol oh. Mo ni bungsod ni kuya. Yan.
Log salsa kung hamok so amok tuyoy. Alsa kay da picturean kung hamok tuyoy.
Yan. Kasi kuya daw yung nagkuan. Tawag ng yapak.
Sa kahok niya suot.
Dami na lumot.
Sigurado gyapon kilaw.
Este na ito. Katunok ra ba?
Ro di na siya mga ka-idol oh. Ayun, daghang kaayo oh. Yan. Biro ni Kuya Jonard ang kuan. Yung net. Yan. Pwede na siya magamos mga ka-idol. Ingana nga kuno dumudot oh. Mahimong ginamos o makilaw. Daghan kaayo oh, pino. Ayun. Dami oh. Naa na. Ay makakaon na jud ta anig pasayan. Ara man tong pasayan diri.
Ya man lupad to kuman oh.
<coughs> Daghan kaayo oh.
Ito na may gwapo videohan oh.
Asa?
Kana diha libuta.
Gani oh. Yung mga gwapo kayo. Oh. Tuwa ra. Ay nara oh. Pasayan. Tara, lupad na. Eh duha ka klase. Duha ka klase. Ito na.
May sapsap, tanan.
Halo-halo. Yan.
Pero kadaghanan yung dumudot.
Daghan ang dumudot no.
Danggit, ah.
Ito sa una ya kay dagko to kayo yan oh, itong among nakuha.
Oh.
Nah, daghan na mga kaidol oh. Pay pasayan nga. Piktaw-piktaw pang pasayan. Ito oh, ay nga klase yung pasayan. Para ay kadaghan. Ah. Ito oh. Ay, ang sulanan.
Na
Ah, nara. Ah.
Kapon ka na.
Ang lupad ng mga kaliskis. Idol. Grabe. Oh, apilon ta ka kuya. Para kawaya kay para makita mo kanila
<laughs>
Tol.
kaway. Oh, tawa. Pangalan kuya?
Mga tupad.
Ha?
Sigaw mong pangalan mo dia.
Si Benji.
Binci. Yan. Yan.
Baki kay kagwapo ang dangayan ni Baki.
<laughs>
<laughs> Ay, sana baki ni katawa.
Lingaw kayo may gapon.
Ayaw man nagpambayo.
Na.
Nagko ano nagko.
Dagko na di mo daw. Dapat to pag uli ta kabiga kung diri ko nanapak diaw asa dila. Ya may good ba gamay man.
Ano mo ni bada sa tubig.
Ya na dako eh.
Dagko oh, gawin sa gawas.
Na, sa gawas na.
Ay. Iyo.
Eh, di mo kaltik.
Ah, mga tuyo.
Kay
Yan. Kami mga kaidol. Okay. Makagamos na.
Na, sobra pa. Tsa.
Balik ka, may hapon sa ron.
Silong pa ini buntag. Kadlawon.
Kay pataog man oh.
Oh.
Daghan tong kuha tayo mo ang gitaod nga pang limango.
Kuha na to kasag.
Di.
Ay pangkasag. Ay may taod tos da pagatpatan.
Na ani diri.
Ah.
Ay, dagko ano mo to may sa gawas oh.
Nabis kay.
Wa siguro basta sa tao ba daw dali dagko.
Buntag.
Yun may bagang bukad-bukad. Lakas naman.
Ano nga doon?
Dito ra.
Asa natis. Inay na pagbiraan ay. <laughs>
Pa, solid oh.
Na klase.
Ah, kuan. Dapat makapanabo nan kuan, puso di.
<laughs> Kay tagaan dili na to isa.
Tirikan kay
Kuha ko lagi anay siya kay dakan madungagan ani ja. Bayo ra man sa kaliwaki.
hindi dapat nagkamot ng suhot.
Na. At wala akong dili. Ang sudan ra sa duyo na.
Yan mga kaidol, mao na itong nakuha karon gikan sa bunsod oh. Pwede na ito makilaw at panhimong gamos at naputay. Ingani kuya oh.
Sap-sap.
Sap sap. Ay. Kalami ani.
Di ba mahal na?
Oo, mahal ni. Ginaprosin ang ubang gani. Mudagko na kayo.
Dapat may danggit sila yung pasayan.
Daputay pasayan. Uy la.
Ito. Dapat ito naman sila pasayan sila yung.
Dara oh. Naputay
Ayaw pa.
Tapos sa ilalom ang uban ani, dagko.
Oo, patay ka matunok ka.
Oo. Yan oh.
Na.
Ah.
Mapo, bunak siguro ba ito?
Presko kaayo ni mga kaidol.
Ang kita ta sa isa.
Oo. Ayan mga kaidol. Ato na pud mi ni kuya sa ano sa pikas bunsod niya. Para madagdagan to mga kaidol. Ito gamay ray ano 600 ito mahalin mga kaidol. Binta sa ano market. Pero na may tikumpra diya. Di na kay moadto sa ano Surigao City. Pero daghan kag kuha mga dagko, dito ka sa Surigao City para ano paghalin diretso na ka mang grocery para makapalit ng mga sabon, mga dilata, bugas. Dito na po ta sa pinakatumoy mga kaidol oh. Napoy isa ka bunso dito. Daghan nang namana man siguro na kuya no.
Oo, mga bahog.
Oo, magbahog.
Lobster.
Para ibahog daw sa ilang mga lobster. Kay ug napay na sodre bisag isa ka buok makakaon jud tag lobster wa man. Pero bihira ra kuya no kung ngana makasulod.
Wild.
Yan mga kaidol, naa na ta diri sa isa ka bunsod. Basin og diya pay sulod madagdag. Yan oh. Yan sa kuya. Yan mga kaidol,
Duha ka kilo.
mga silom na daw mo kuha ning diri sa pikas kay murag medyo alanganin pa mo mga kaidol. May lang silom madagdagan yang ano mahuli.
Kulang pa.
Makasuyod sa ano dito sa bunsod.
Kuha na kita saan?
Oh, saang. Sige. Yan, magkuha daw si kuya ng saang. May na lang nga makatilaw jud ta mga kani kaidol.
Ah. Ang linaw talaga mga kaidol, oh. Yun oh. Yun. Ano yan?
Bayat.
Bayat.
Oh, mao na yung tag 5,000 ang kilo.
Ha?
Oh.
5,000? Ay, ang mahal pa itong klaseng tawag na bayat.
Paypay.
Paypay. Tapos, paypay. Yan. Mga kaidol.
Paypay tag 2 pesos ang buhok.
2 pesos ang buhok. Yan. Yan, naghanap si Kuya Junard ng salwaki. Kumbaga, forma siya ng ano, tuyom. <laughs> Yan, may saang na mga kaidol. Oh, oh.
Baje, nasaan?
Yan, nara.
Baje yaw, baje.
Baji. Lisod yun siya makitaan mga kaidol. Ah, yung saang pala, yung bayi ay dili pala sa kuan sa mga kaidol. Wala siya apat na parang ganun ba. Hindi rin mag kuan. Yun.
Guyang na saan?
Wow. Di di malata siya kay naa sa mga kuan, lumot-lumot.
Agay ba dili no?
Ayun. Ito may laki. Yan. Laki. Laki nga saang. Wow. Puso. Yan. Ang dami. Paano taguso ni mga kaidol? Guso, nakuha sa mga guso eh. Eh. Sus. May madaya ni sa nabunturan ah.
Di pa.
Damit na pa. Okay. Tara, uy, tara. Tabog, tara.
Di pa.
Napa jud. Na, daghan na. Ay, nara. Tara mga kaidol. Dami.
Par pa.
Pa jud.
Hindi naman siguro nato mahurot na.
Yan mga kaidol, ito jud ang ano, isang guso nga native.
Ang laki mga kaidol. Siya pala mga kaidol, shoutout pala sa kang Inday Diaries, mega shoutout po. Ibutang ko yung iyang YouTube channel diri sa ibabaw ng ating video mga kaidol, at sa kang Marife po, nasa ibang bansa. Iyang YouTube channel ay Bro Abroad. Yan mga kaidol, suportahan nyo ang ilang YouTube channel. Dati yung pangalan ni ate ano, yung pinsan ko, Maripe yun ang unang dating channel niya na nalisda ng ano, Bro Abroad. Yan. Yan, shout out sa dalawang supporter natin. Hanggang ngayon nanonood pa din sila kahit ano, may YouTube channel din sila. <clears throat> Yan, bigyan shout out sa inyong dalawa dyan. Sa lahat po ng ano, sa mga kaibigan ko diyan, ng mga vlogger. <clears throat> Sila ni ano, ni Kabarbers, ni Kabloggers, Dino Rod, ni Choice TV. Ayan. At lahat ng mga vlogger sa ibang bansa nila ni ano, ni Jerry Odell. Ayan, ng Mamsi, si Nanay, lahat ng mga vlogger, mega shoutout talaga sa inyong lahat. At sa ngayon, naa ta diri sa ano, sa loud, naghanap si Kuya Junard, sinamahan ko si Kuya Junard para ano, para makapag-content tayo. Ayan, makakain din tayo ng ano, guso at saka ano, saang at saka ano, yung tawag na ni guso o kining paypay, tawag lang paypay mga ka-idol, at saka ang tajom. Yan mga ka-idol, sarap yun yung bihon niya mga ka-idol.
Sige. Yan mga kaidol, medyo muuli na po mi mga kaidol kay gutom na. Yun ang mas mahirap hanapin yung saang mga kaidol kaysa isda.
Haman ang limastad.
Yeah. Kaysa isda mga kaidol, yung ito, yung mga gusto mga kaidol, mas madali lang kay nasa ano lang, nakapikit lang sa ano, sa bato. Medyo ano na sa mga kaidol, ano ng oras, uwi na kami sa ano, doon sa
Mao.
isla. Mamahaw kami. Yan mga kaidol, uwi na kami. Abangan niyo na to pagdating natin doon sa ano, sa bahay mga kaidol. Para kapag ilaw tayo ng ano, luso.
Amo lang sa amin yung sudanan.
Ha?
Mura lutoon,
Pwede ra po.
tipunon.
Oo.
Dugay man ang mapatay.
Yan mga kaidol, naabot na ta. Ano ko sa may ano, daanan. Ara diri yung balay, oh. Ara. Ano mga kaidol?
Wala bay kuan nang gibutangan. Atsa, ngit-ngit.
Klaro man.
Manang marites doy.
Oh.
Ah.
Kuno magano ka umuli, na kuya pa kay mahumapag-vlog.
<laughs> Ano?
Oh. 5 kilos din ni Sara. 500 aw. Mura pa.
Ito.
Ilom na kan kaya kabantayan rin ito ilang adlaw. Ah. Sayang kayo. Ako lagi pa sayang daw.
Oo.
Di man sa ato freezer kay freezer tanan ng mga pasayan. Tigom-tigumon hamok mo na.
Nahamok naman eh. Dati guma.
Di pa ganing hunas.
Lainon ta na ng gagmay.
Daghan na kay mahimong kamos ba oh.
Presko pa.
Presko pa kaayo.
Na. Ato kitang video ni.